Pag truck driver ka dito sa Canada, uh, afford mo mag mangutang ng kotse. Hello guys, magandang araw. So dito tayo sa bahay ngayon, no? Madumi yung ba, uh, apartment namin. So ito, may mga gamit ako pang washing. Bali magma- magwa-washing ako ngayon. But for now, gagawin ko is maglalagay lang ako ng uh, coolant doon sa kotse. Ito, itong kotse na to. Itong kotse na to, wala na washing-washing. Wala, wala nang pakialam dito. Basta magamit ko lang siya. <laughs> Ganon talaga yung buhay dito sa Canada ng mga kotse guys. They're not so ano talaga, like. So buksan lang natin yung hood. Yan o. Kita mo yan, dumi-dumi no. Lagyan lang natin ng coolant guys. Kasi tagal na to di ko nalagyan. May leaking kasi yung coolant na ito. Ouch! Oh, lapit na nga maubos oh. Buti talaga nila, buti binuksan ko ngayon. Itong kotse na to, walang aircon. Ah, walang lamig yung air condition niya. Pero goods pa siya pang trabaho lang. Point A to point B. Hindi lang talaga siya pwede dun sa... Ayan. Lagyan natin ito guys. I hope enough na yan siya. Yan. Tapon na natin to. So today's video guys, magwa-washing tayo. Itong isang kotse natin, yung wawashingan natin. Si Missus kasi nagdadala niyan madalas. So itong kotse ko, wala, wala washing-washing. So itong apartment na to, one, two, uh, A B C to. Sa dito kami sa ano, basement. Ang ganda ng mga bahay ng kapitbahay namin dito. So magwa-washing lang tayo saglit and then yun. So bali magche-check tayo ng langis ngayon guys. Yung coolant nito, okay pa. Yung langis. Eh, kasi itong Volkswagen na to guys, malakas, sobrang lakas niya sa langis. Takaw niya sa langis guys, kaya kailangan mo talaga siyang i-monitor.
Ito yung problema ko sa kotse na to guys, kasi kumakain talaga siya ng langis. Yun, all goods naman yung ano, gauge. Ang dami pa ta-, sa tamang level lang. So close na natin yan. So far, meron pa tayong coolant. Yung check na rin natin yung ito, check natin yung kuan. Meron pa sa ano to yun, sa brake fluid. So ngayon guys, magsi-set up na tayo ng ano, ng power wash natin. So itong power wash ko na to. So itong power wash na to, ano lang to, one thousand five hundred ah, P S I. Yan, maliit lang. Pero marami nang magagawa yan. So may mga sabon tayo dito. Ito, may cannon foam tayo. Gagamitin natin ito mamaya yung cannon foam. Pag truck driver ka dito sa Canada, uh, afford mong mag mangutang ng kotse. Yun nga lang, doon yung doon na pupunta yung sahod mo sa kotse tsaka apartment. Pero okay na rin. 'Di ba? Kahit naman <laughs> tayo binabaya, doon lang napupunta, pero at least na nararanasan natin yung buhay na ganito, na magkakotse kahit truck driver lang tayo. Kotse ko nga pala guys is ano to, um, Volkswagen Tiguan, Tiguan R-Line, Comfort Line. So yung Volkswagen na to guys, hindi ko alam kung makikita mo to sa Pilipinas eh. Kasi eh, kamahalan din to dito. Parang kapresyo nito is yung ano, yung C R V. Sa pan, no, ano kasi to, year twenty twenty-two. So nung twenty twenty-two, ang kapresyuhan nito at kalibel nitong sasakyan na to is yung C R V. C R V na ano, twenty twenty-two. Isipin mo, truck driver ka lang, afford mong kumuha ng kotse, magbayad ng kotse. So nga lang, mostly yung sahod mo, <laughs> doon na lang napupunta. Kaya nakikita ng mga kaibigan, kamag-anak, sarap ng buhay natin kasi hindi kotse-kotse na tayo, gara ng bahay na natin. Pero syempre, di ba, katumbas nung gara nung pamumuhay is yung halaga. Halaga ng binabayaran mo sa pamumuhay na meron ka. Hindi naman ako business owner para ma-afford yung ganito. Unlimited yung pera. Kung hindi ako magtrabaho, wala din. Hindi ko babayaran to. Kukunin ng bang-, bangko to.
Kaya sipag talaga. Pag nasa abroad kayo, para ma-achieve nyo rin yung buhay na gusto nyo, sabayan talaga ng sipag. Bawal yung tatamad-tamad, bawal yung may sakit ka na lagnat lang. Yung lagnat dito, ordinaryong ano lang yan. Pasok pa rin. Kasi papahinga mo, papahinga ka para, magpapahinga ba para tawag dito? Para gumanda yung pakiramdam mo, pero mawawalan ka rin ng kita. Kaya mas mainam na kung lagnat lang naman, trabaho pa rin. Kasi sayang yung kikitain mo eh, sa isang araw, isang linggo. Inom ka na lang ng gamot na malakas, magpawala ng ano, Tylenol. Wala mang Biogesic dito, Tylenol lang. Sa Pilipinas, kahit magkasakit ka doon, hindi ka lang papasok kasi masama pakiramdam mo. Dito, hindi pwede, sayang, sayang kitain mo. So ngayon guys, magmi-mix tayo ng ano, itong uh, ano natin, soup, ay shampoo. Nalagay tayo ng shampoo dito sa ano, lagyan natin tubig. Yan, pwede na siguro yan. Dami. Tapos i-spray natin doon sa ano, lagyan na lang natin ng tubig to. Yan o. So yan, nalagyan na natin ng ano guys. Nalagyan na natin ng tubig. So, spray na lang natin sa kotse. Try natin. Yan o. Ganda no? Ganyan yung resulta ng foaming cannon niya guys. Ganda. Yan o. Bawas up.
So iwa-washing natin yung engine compartment guys. Lalagyan muna natin ng sabon. Yan. Yung iba, kabado. Baka di na umandar to guys. <laughs> After. Uh, washing natin tong engine compartment niya. Ito tong cover. Ito yung cover niya guys. Yan oh. So pupunasan ko na rin yan siya. Tanggalin lang natin, palitan na.
Come take you off my mind and see right through me. Leave.
So ngayon guys, magpupunas na lang tayo. Yan. Punasan na lang natin to, tapos all goods na tayo. Ah.
Come take you off my mind and see right through me. Leave the past behind.